Sa mga sumusubaybay ho sa mga kaganapan sa ating bansa, pag binasa niyo ho ang dyaryo, parang ang dating, <clears throat> ano bang nangyayari? Pag napapakinggan natin sa mga uh, radyo, ano ba to? Pag napapanood natin, mapapaisip tayo, ano ba to? What's going on? Kaya ako ho, hindi nagpa-plug ako sa P T V four, sigurado ho tayo straight news objective ho. At hindi ho sisirain ninyong umaga. Sa lahat ho na balita ho, pagpasok ko sa P T V four, sigurado ho kayo. Ngayon, mga boss, pag ang isang individual nalagay ho sa state of desperation or nalagay sa estado ng pagiging desperado, yung individual na nalagay sa estado ng desperado ay base sa kanyang mga nakikita sa kanyang paligid, napapakinggan, napapanood, nababasa, naapektuhan ho siya. So ang kanyang pag-iisip, the estado ng desperado, the state of being desperation, the state of being, you know, uh, desperate, eh, yun hong reaction ho yan base sa iyong pananaw, outlook, perception, impression, the way you process, kung paano mo eh, inaanalisa, pinoproseso sa iyong pag-iisip, base sa iyong mga nababasa, napapakinggan, napapanood. Matalino analysis, analysis itong gagawin natin. Watch carefully. Pag ang isang tao nalagay sa estado ng pagiging desperado, abay, desperado rin ang kanyang mga kilos at galaw, kaya ang kinahinatnan ng kanyang desisyon base sa kanyang aksyon, desperado rin. So, desperate people, people who are in a state of desperation, will act desperately, move desperately, and gets desperate results. Wag ho, boss, ano? Mga boss, ang pagiging desperado, ingatan ho natin. Lalo-lalo na doon sa mga nakikita natin, sa paligid natin, napapakinggan natin. Alam niyo ho ba, eh, meron ho bang mga spin doctors? Ay sa mga media ho, talaga magpipista ang pagiging, uh, magpipista sa mga balita. The more negative yung balita, the better. Bebenta kasi. The more na ilagay mo yung uh, mga mamamayan natin na magpanic o mag-alala o mabahala, the better. Yan ho. And so, and, and so eh, yun hong point na sinasabi ho natin kung kayo'y nag... Kaya yung iba ho, lalong-lalo na yung mga Kristiyano, yung iba ho na level, ayaw na ho makinig ng balita. Sandali lang siguro sila. Kasi kung titingnan mo, tabloid na ho yung balita natin eh. Tabloidization, karamihan ho sa malalaking network. Pansinin niyo ho sa P T, sa P T V, iba ho, objectivity, straight news. Pansinin niyo sa iba, kinukulayan. Para may pangmasa, lasa ng pangmasa at yung balita tinitimpla na medyo kunting mababahala ka at makakatawag ng pansin at iyong isip nag-iiba.
Ang isang tao, pag naging desperado, kung ano-ano nang iniisip, eh, pag ikay detractors, kapag ikay nasa oposisyon, kapag ikay kumukontra, <laughs> syempre, <laughs> ipa, at talagang i-accentuate mo, bibigyan mo ng diin yung mga negatibo at kaganapan at pagsasamantalahan mo, you take the opportunity, gagawan mo oportunidad na, na kumbagay magkaroon ng sinasabing puntos. Eh, nasaan ka ba? Administrasyon o oposisyon? Kung minsan, mga boss, yung mga uh, na, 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 nalagay ho sa pwesto, eh, pasintabi lang ho, kung kayo ho'y nasa administrasyon, eh, kayo'y ginagay dyan, wag ho kayo maging desperado sa inyong mga hakbang. Sisegue na ho ako. Kasi pag desperado na kayo sa inyong pagiging hakbang, kung ano-ano yung mga pinagsasalita, and you don't know, you, you, you no longer think or process, hindi mo na iniisip at pinoproseso sa iyong pag-iisip, ano ang magiging resulta ng iyong mga binibitiwang salita. At yung binitiwang mong salita, magpipista yung mga detractors, yung mga <laughs> kumokontra, yung mga gusto makapuntos, yung mga nagbabantay sa pamahalaan na wala nang tamang ginawang pamahalaan, kasama yung mga sinasabing mga gabinete, kasama na yung sinasabing hakbang, kasi anytime na kumilos ang pamahalaan, eh kung sino ho yung mga nakatalaga at binigyan ng posisyon sa pamahalaan. Kaya naman yung mga detractors, yung mga kumukontra, doon ho sila sa sentro. Eh paano pag ang media katuwang na mga dilawan? At hindi ko sinasabi rito, oh, diyan na naman si Tulfo, dilawan na naman. No, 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 no. Pinag-uusapan ho natin, estado pagiging desperado. Eh, ano ba mga nababalitaan nyo? Aba nakikita nyo ngayon? Ano man mababasa nyo? Ang gulo na ho eh. Hindi ho ba? Eh, ito ho yung sasabihin. I think na, na, na may nasabi ho sa sektor ng agrikultura si Manny Piñol. I don't know whether siguro this is true or not. Siguro nabalita, parang narinig ko at hindi ako nakakasiguro. Ang sinasabi niya, eh pagdating daw sa sinasabing ito mga, eh kung ganyan lang naman nangyari, di illegalize na yung smuggling. What? Of rice. You, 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 whoa, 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 whoa. Parang ang dating, eh, hindi na natin kayang solbahin ang problema, we allow Uh, legalization of smuggled rice. May problema rito. Siyempre, pag sinasabing smuggling, katiwalian yan eh. Kung malakihang smuggling, sinasabing economic sabotage. Pag sila ay naging uh, matagumpay sa kanilang mga kalang iniisip sa pagiging smuggler na ang trabaho ay talagang mangulimbat ng malakihan, di nagbabayad ng tamang buwis, patago pa ilalim, walang kinikita ang pamahalaan, ililegalize mo yung smuggling para lumutang sila. Para maka, para, uh, parang nakikita ko, ipalimpi. Ang sabi ho ni, sinasabi ni Secretary Manny Piñol, then, then, then that's it. Eh kung ganyan lang nangyari, di illegalize na natin yung rice smuggling. Nagpista ho yung iba.
Siguro during the time, the state of uh, mind ni Secretary Piñol, baka marami siyang iniisip, kaya nasabi niya, illegalize na yung smuggling. Rice. Legalize rice smuggling. Smuggling nga eh. How can you legalize that? Well, uh, parang if you can't beat them, then you join them. Pangit ho eh. Para doon ho sa mga kumukontra, mga detractors ng administrasyon, magpipista. Parang ang dating, hindi na natin kaya. Parang ang dating, wala ka na magawa. Desperado ka na. The state of desperation, when a person is desperate, he does, well, he thinks desperately and does desperate action and comes out with desperate result, eh, eh hindi ho maganda. Kaya magulo. Tapos nasa media ngayon. Alam niyo na ho, hindi ho, mga bukbok ng mga bigas na parang may, eto ho'y kapabayaan, malawakan, pagkatapos eto pa ngayon, kinakapos na ng bigas, ito ba'y sinasadya ng mga sinasabing rice traders na talagang uh, dikit din ho sa mga smuggle, mga, ano, mga nag-smuggle ng mga bigas na parang nanaig itong mga masamang mga elemento nasa likod ng sinasabing illegal na mga aktibidades tulad ng mga sinasabing bigas na to sa pangkalahatan, minamanipula, tinatago, hino-hoard. May mga kasapakat na sinasabing mga smuggler para ma-dictate ho nila yung sinasabing uh, presyo at sila na ho ngayon, kung wala na, hoarding. I don't know kung totoo pa ho itong mga nangyayaring hoarding. Plus, yung pangkabukbok ng bukbok yung mga bigas na safe naman daw kainin. Nasabi na hong iba, di subukan mong kainin yan. Na lalong gumulo. Kaya ho, dito ho sa ginagawa ho natin, tayo nagsasalita ng hubot-hubad ng katotohanan, huwag ho tayo malagay sa estado ng pagiging desperado. Kaya yung mga leaders ho natin, mag-iingat ho tayo sa mga sinasabi natin kasi pag yan ay na-pick up ng media, iba ng kahulugan yan. Ang lagay, ala ka na bang magawa? Desperado ka na ba? Oh, well, dito ho, yung mga leaders natin, pinag-iingat ho natin. Sila ho'y in-appoint at nilagay dyan. Pinagkakatiwalaan, the best and the brightest, sabi nga ni President Digong. So, come up with the best. Excel in what you do. Major in major things. Major in major things. Do not major in minor things. And sometimes you major in things that are not of any significance. And when you do that, anong kalalabasan?